Noong nakaraang linggo, ika-anim ng Abril, isang episode ng Pilipinas Got Talent ang nagpasabog sa internet, dahil sa isang nostalgic na revelasyon mula kay Kathryn Bernardo. Sa isang magaan na segment kasama ang mga kasamahan niyang hurado, ibinahagi ng aktres ang isang tapat na alaala mula sa kanyang kabataan, ang kanyang unang crush. "Siguro grade dalawa ako noon sa probinsya namin. Mestizo siya. Eh, kapag crush ko, mas lalo ko yun hindi kakausapin. Mas lalong hindi mo talaga mararamdaman, kahit isabit mo ako, hindi ko aaminin na crush kita. Yung ganon," naalala ng aktres bago tuluyang banggitin ang pangalan ng kanyang crush, na nag-trigger ng maraming share sa social media. Ang name niya ay Kenneth. Halos agad na kumilos ang mga netizen. Pumutok ang mga social media feeds ng mga post at komento habang sinusubukan ng mga fans na hanapin ang ngayon ay sikat na unang crush, at sa tunay na estilo ng internet, natagpuan nila siya ng mabilis na parang kidlat. Kaya sino nga ba itong Kenneth, na nag-iwan ng matinding impresyon kay Kath? Narito ang mga nalaman natin. Ipinanganak noong ikalabing-anim ng Marso taong isang libo siyam na raan at siyamnapu't lima, si Kenneth Edward Hizon ay isang Pisces. Siya ay tatlumpung taong gulang na, kaya't isang taon siyang mas matanda kay Kathryn. Ayon sa na-viral na episode ng P G T, magkakilala sina Kathryn at Kenneth noong sila ay parehong estudyante sa Flower Lane Montessori Children's House, isang pribadong paaralan sa Cabanatuan, Nueva Ecija, na kung saan mula rin ang pamilya ni Kath. Si Kenneth ay kumuha ng kursong Medical Technology bago magpatuloy sa pag-aaral ng medisina sa Far Eastern University. Noong nakaraang taon, opisyal siyang naging lisensyadong doktor at kasalukuyang nagsasanay sa iba't ibang ospital sa kanyang hometown na Cabanatuan. Bagamat hindi siya isang sikat na tao tulad ni Kath, mayroon din siyang sariling kakayahan na pang-entablado. Noong high school, naging proud member siya ng dance troupe. Sumali rin siya sa mga kompetisyon sa sayaw bilang bahagi ng dance crew ng kanyang department sa kolehiyo. At ayon sa mga nakakakilala sa kanya, magaling din siyang kumanta. Isa ring aktibong tao si Kenneth, regular na nag-gym at paminsang naglalaro ng table tennis. Nang sumali sa palarong medisina ng F U, pinangunahan din niya ang kanyang team na nanalo ng fourth place sa isang Mobile Legends competition. Ito na ang detalye na hinihintay ng lahat, at ayon sa mga kaibigan, hindi pa siya may relasyon ngayon. Kaya para sa mga tahimik na umaasa ng isang full circle moment sa pagitan nila ni Kathryn, mukhang posibleng mangyari ang kahit ano.